Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, quick tutorial, meron akong ituturo sa inyo na mapapakinabangan nyo at napaka-useful na application dito sa ating mga Android phone. Kung ikaw guys, no, naiiwanan mong uh, naka-charge ang phone mo. Yan, madalas ka nagcha-charge sa gabi o uh, nakakatulugan mo ito at uh, lagi mong naiiwanan na nakasaksak ang phone mo. Ito ang solusyon guys. Panoorin mo itong video na ito ay makakatulong sa inyo at sa atin, no? Sa pamamagitan ng application na ito, maiwasan natin yung um, pagkasira ng battery life ng inyong Android phone or phone mo. At syempre, makakaiwas tayo sa pagsabog nito dahil napakadelikado guys ang pag-iwan na nakasaksak sa naka-charge ang phone. Ayan ang iniiwasan natin lalo sa mga bata guys, no? Naiiwanan natin naka-charge ang phone. Lalo sa bahay, nakatulugan mo, naiwan mo, naka-charge pala, may tendency na sumabog yan. So itong paraan na to ay makakatulong at napaka-useful na application na dapat meron ka sa Android phone mo. Ayan. So syempre guys, kung napadaan ka dito sa aking YouTube channel, my channel is about tutorial and any useful things na pwede natin mapakinabangan. Kaya ano pang hinihintay mo, kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na yung subscribe button, click mo na ang notification bell para updated ka sa mga future videos natin na ipapalabas katulad nito. So pwede guys, hindi ko na mapatagalin. Tapusin mo itong video tutorial na ito para masundan mo at mapakinabangan mo itong itinuro ko sa iyo. Ayan guys, so watch this. So ito guys, download nyo na lang sa Google Play Store at meron din to sa Apple Store guys. Same lang din naman, hanapin nyo lang itong uh, full battery charge alarm. So open lang natin. Once na ma-download natin, then enable alarm lang natin siya guys. So may lalabas lang dyan na permission, continue lang natin. Then ito guys, no, ay gagrant lang natin yung mga required permission. Open settings natin. So, uh, then make sure na battery charge alarm yung hanapin natin. On lang natin yung permission sa alarm and reminders. So yan. So back lang natin to guys. Then yung permission required. Ayan, grant lang natin siya. Open from permission prompt. Allow lang natin. So ayan, naka-enable ng alarm natin. So once na uh, ma-charge natin to, mag-a-alarm siya once na makatungtong siya ng one hundred percent. Ayun. So ayan. So naka-enable na yung alarm natin. Tatry natin siyang i-charge dahil uh, forty-three percent pa lang to guys, itong uh, battery charge na. So papakita ko sa inyo once na maka one hundred percent ito, charge lang natin to guys para makita natin kung ano ba talaga ang function ng application na ito. So ito guys, no, at charge natin, meron tayong forty-three percent.
So, hintayin natin maka one hundred percent yan at mag-a-alarm yan. So, ayan guys, no?
seventy-five years later.
Ayan, so naka one hundred percent na siya, automatic nag-a-alarm na siya guys, no? Ayan, maabisuhan ka na na one hundred percent na yung china-charge mo. At syempre, tatanggalin mo na yan. Pwede mong i-slide yan para ma-unplug. Then, tatanggalin mo na sa charge. Dahil one hundred percent na siya, makakaiwas ka sa pagkasabog ng phone mo. Syempre, makakatipid ka at makatatagal ang battery life ng phone mo. Ayun, so napakaganda at napaka-useful nito. So that's it guys, ayan na ang ating video tutorial for today at sana nagustuhan mo at nabigyan kita ng kaalaman na meron palang gantong application sa ating mga phone. So disclaimer guys, no, try nyo lang din i-search sa Apple Stores para sa iOS natin. Meron din pong ganyang application. So ibang application pero same lang din yung purpose. I-search nyo lang po yung battery alarm. So ayan guys, at sana meron kayong natutunan sa ngayon at syempre kung meron kayong katanungan, pwede kayong mag-comment dito sa comment section sa baba at sasagutin po natin yan. At syempre guys, uh, bisitahin nyo rin ang aking mga last videos sa ating nakaraang video. Ayan, dito sa aking YouTube channel, meron tayong mapapakinabangan dyan. Kung gusto mo magkaroon ng extra income sa pagiging affiliate sa TikTok, sa Shopee, sa Temu, sa Ecomobi, et cetera at many more uh, na pwede natin pagkakitaan. Ayan, meron tayong tutorial dyan. At pakibalikan lang po dito sa aking YouTube channel at mga useful tips and tricks at marami po tayo dyan. So, kung di ka pa nakasubscribe, syempre, subscribe mo na. Pindutin mo na yung subscribe button, click mo na ang notification bell para updated ka sa mga future videos natin na ipapalabas katulad nito. So, maraming salamat. Have a nice day. Mabuhay! See you in my next video. Bye-bye! God bless!